After enjoying a delicious meal, we dove into the crystal clear waters and swam to our heart's content. But the real adventure began when we started walking along the beach, exploring the quiet stretch of Station 3 that we hadn't noticed on our previous visits. This is the beauty of Boracay. It's always full of surprises, even if it's not your first time here. In this video, we're excited to show you our latest discovery on this beautiful island. Though we've visited Boracay before, we've never explored this hidden corner of the island. And trust us, it's one of the many reasons why we are already looking forward to come back. We ended our day by simply sitting back and soaking in the stunning sunset, one of the best parts of being in Boracay. Tara, join us in discovering Boracay.
Ano kaya meron doon? McDo, no?
Balabag. Ah, yan yung center siguro nila.
Oo, downtown nila.
Oo.
Ah, dyan, may mura na dyan.
Tapos nila, yun oh. Turon. McDonald's.
Alawan. Oh, dami ito, no?
Oh. Nandyan pala yun eh.
Diyan pala yung center, eh. No? LBC, oh.
Oo. Picture tayo sa Boracay. Oo, nilahang City Center.
Ito pala yung mga kainan, oh. Wala, ngayon lang natin na-discover, eh. Nandito pala yung downtown, eh. Hindi talaga ako napunta dito.
Wala, kasi nandun lang tayo parati eh. So guys, nasa kabilang side na pala kami ng island. <laughs> Ang bilis. Hindi, may ano pala no, pupuntahan. Wow! Kite! Oh, dito pala yun. Kasi mahangin nga naman dito.
Hindi ka makakapag dyan.
Ayan ah, kasi isa sa mga tourist attraction ito dito. Ah, dito kami eh.
Diyan tayo. Gliding, gliding. Ganda.
Oh, lipad-lipad na sila. Hala, hala, lilipad rin na yung babae.
Oo nga.
Hala, hala, oh, ayan na. Ayan na, malilipad na yan siya. Oh, ang galing ah.
Marunong siya.
Marunong siya. Competition pala yan kasi eh.
Meron niyang competition.
Oo. Hala.
Kung ano-ano na lang competition, pati mga gaming, meron. <laughs>
Ah. Oo.
Ayan yung magaling. Praktisado siya, oh. Alam niya.
Mm. Ito.
Ayan. Di ba?
Ayan oh.
Ayan siya.
Oh, oh.
Masakit yan sa ano, kilikili pagkatapos. Para siyang ano eh.
Ayan.
Ayun oh, ang galing oh. Para siyang,
Praktisado.
oh,
Galing, no? May footwork siya.
balance.
Nag-skates ka?
Okay.
Ah, para siyang ganun. Feeling ko. Paano pag ayaw mo na?
Ayun, mataas na. Pumunta ka dito sa shore para kunin ka nila.
Ay,
Hindi ka marunong pumunta sa shore, bahala ka sa buhay mo. <laughs>
lampas ka na sa oras mo, bayad ka ng fine.
Oo. Ah, hindi na.
Ma'am, di ba 1 hour lang yung ano mo? <laughs>
Wala ka kakabalik mo. Ah, hindi kasi ano naman, pag mga, ayan, may mga baguhan, may trainer naman sila.
Merong code.
Ayan na.
Meron.
Ayan na. Ito activity na for the whole day. Ay, pagod ka niyan. Grabe. Naisip nila yan kasi ang hangin nga pala dito.
Oo, anong pwede dito? Galing nila.
Oo, galing, galing. Maximizing talaga yung natural. Oo. Oh. Ala, push mo yan, kuya. Go! Go, kuya, go! Huwag kang matumba. Kakawala ng problema, no? Pag ganito, mahangin.
Nakakalimutan mo yung mundo mo.
Oo, dapat may ganito sa Davao.
Tapos pagbalik sa hotel, open ng social media. Oy, ano na naman, oh.
Na-stress ka ulit. <laughs>
Tingin sa messenger. Back to reality na naman.
Grabe, nawala ka sa mundo mo, oh. No?
Hmm.
Ang sarap. Oo.
Oo. Galing yan, lalaki.
Ang mag-maneuver niyan kasi magkakabanggaan kayo. Dapat marunong ka talaga mag-maneuver.
Ay siya, magaling siya eh.
Oo.
Hindi, mag-practice ka na rin kasi. Habang wala pang tao, mag-practice ka na mag-maneuver.
Oo. Isang buwan ka dito mag-practice. Hala, lumipad na siya.
Hindi naman. <laughs> Oh, palipad siya, oh.
<laughs> Lumipad na siya.
Theme song niya, I Believe I Can Fly.
Ayun. <laughs> Ayun, oh, may babae, oh. Malakas, oh. Walang surfing dito. Ito naman dito pala.
Pwede na tayo dito lang umupo, no?
Mm. Hala, ang dog. Ah, ang dog cute. Ah, amo, amo niya ba?
Yung amo niya. Ewan ko.
Ang galing, ah. Oo.
Kontrolado na niya.
Oo.
Galing. Nakaka-amaze yan.
Mm.
Hmm.
Dami daw kasi crabs. Dito ang hangin, no?
Grabe yung hangin. Wala pang <laughs> maganda. Natural hangin na talaga yan. Dito muna kami guys. Papahangin muna kami dito. Kung gusto niyo ng hangin, malakas na hangin, at masarap na hangin, at kung nahangin kayo, <laughs>
Ito nyo mahangin ang buhok nyo.
gusto niyo mahangin, dito kayo, wala kayong problema.
Saan ba ito?
Sa likod ng Boracay. Sa Boracay pa rin guys, sa likod. Yung dinaanan natin, ayan. Pupunta kayo dito sa mga nagkakite. Kanta ka dito, ang gaan, gaan ng feeling. Gaan, gaan ng buhok sa'yo. Magkano naman po yan per hour, kuya? Magkano naman yan per hour? 3-2. Dala, ay, may trainer na.
Oo, oh,
Oh. Ay, kaya mo kaya malipan na isang oras.
Kung maganon ka, yan o, tuturuan yan, 1 hour.
<laughs>
Ganyan lang.
Ah!
Hindi ka makapatag. Kung maganyan ka, ano ka na lang, windsurfing.
Ah!
Madali yun. 5 to 10 minutes lang kayo turuan, marunong na kayo.
Oh, para siyang wakeboarding, no?
Oo, yung ganito. Oh. Ma-enjoy mo pa kasi makaride ka talaga isa.
Mm.
Saka matuto ka, sa sunod, yung
Anong pangalan niyan, kuya? Ito, kite sailing.
Kite boarding.
Ah, kite boarding.
Ito naman yung windsurfing. Mas madali. Oo.
Ah, okay. Oo, yung
Ride ka talaga, may experience mo talaga. Pag marunong ka na, kahit saan lugar ka pumunta na may ganyan, rental ka na lang kasi marunong ka na eh.
oo.
Hindi ka na mapayag ng ano lang, yung may ano sa'yo, mag-cleaning ba?
Mm.
Kuha ka ng ano ba, pang beginners.
Mm.
Punta ka na sa ibang lugar na ganyan, rental na lang kung bayaran mo.
Anong pangalan mo, kuya? Lagay mo sa vlog.
Pinitik ko.
Benedict?
Opo.
Oh, puntahan niyo si Kuya Benedict dito, ah. Anong ang lugar na to?
Wala akong beach.
Bulabog Beach. Ayan, oh, sa Sir Benedict, oh.
Dito yung mga nagta-kite. At saka windsurf.
Hanapin niyo lang yan. Oo. Thank you, Kuya Benedict.
Maganda, no? Sulit ang Boracay. Yung trip natin, no?
Alam mo na, famous na talaga yung Leaning Coconut na yan.
Asa?
Naging tourist attraction na tuloy siya.
Ayan.
Oo. Ay. Ah, gaganda din dito. May swimming pool din, ah. Alam mo, ang ganda dito na part. Para siyang wala ka sa Pilipinas. Oo.
Tama ka. No?
Oo.
Ah, dito pala yung sunrise daw. Tama naman, Pacific.
Oo. Punta tayo doon sa mangrove.
Sarap mag-bike dito, no?
Oo.
So, dito ngayon tayo sa Mangrove Park. Ayan o. Very good kaayo. Kaya nagtanom sila ng mga mangrove or ilang gi-preserve ang mga mangroves.
Very good.
Very good. So, naging tourist attraction na siya.
Ganda, no? Karelax yun. Karelax siya. Ano, labas na tayo?
Labas na, uwi na.
Ito muna. Dito ah. Layo linakad natin. Tapos na kaya to? Sabihin ng mga scientist, 100 years.
<laughs> Tapos na tayo sa mangroves. Ngayon, pupunta na ulit tayo sa White Beach. Pagod na. Hagardo Versosa na siya. Yun naman maganda pag naglalakad kasi maiikot mo mga ganito.
Floor mo talaga, no?
Gusto ko yung bricks na ginagamit nila sa
Sa
footwalk nila. Pedestrian.
parang mas maganda, no?
Oo, kasi para magsip pa yung water.
Hmm.
Hindi magbabaha. Ayan o, Station 3 na. O, balik rin punta dito sa beach side, guys. Pagod na. Fruit shake, fruit shake. Yan, video na yan.
Yan. Eto. Sunset watching.
Uwi na sila. Doon talaga sila nagpa-park.
Sino?
Yung mga sale. Sa Station 3 sila.
Ah, yung mga ano dun, no? 1.
Andun yung 1 lagi.
3.
<laughs>
Station 3. Nalito ka na naman, no? Yan ang ginayad mo dito. Yung view. Sunset.
There's something magical about watching the sun dip below the horizon while feeling the cool breeze and listening to the waves. It's the perfect way to relax after a day of adventure. Yan ang ating video for today. I hope na nag-enjoy din kayo sa ating discoveries dito sa Boracay. I hope to see you again next video, guys. Padayon higala!